Oh, ganito. 200. 200 lang daw to. Oh. Wala na. Ayun na lang. Ah, transformer sa lahat, ano? Refrigerator, pwede, no? Sa lahat, oh.
Basta ang bala niyan.
Palabas?
Oh, hindi mo matatanggal. Laki ng sima, oh.
Oh, laki, oo. Ito lang ang latag ni Katropang Alan. Ayan. Philips. Ba, ayos yan, ah. Lagay. Dati ka na, oh. Ah. Hoy! Ito sa mga taga-Taguig, ha? Oh. Oh, Taguig din ako. Pakita. Puro mga vintage yung ano, puro mga bukas, ha? Dito pa naman siya, no? Ayan, oh. 900 lang yan, ha? Epson printer. Alright, mga katropa. Andito na naman tayo ngayon sa Burautan, sa Padre Rada, Carmen Planas Extension. At tayo magano, tayo mag-update ko ha. Yung mga kalakal nila ron, yung mga latag nila. Kaya samahan niyo ako mga katropa, ha. Pero bago lahat, ha, please like, share, and subscribe. BurnukzTV, ha. BurnukzTV. Huwag tayo ng mga latag nila rito. Ayun na, ito yung video, yun yung video. Ayan na, tandaan niyo yun, yun. Ito, pag nakita niyo na yung video na yun, eto, dito na kayo sa dulo ng Carmen Planas. Ito, naiiwanan pa natin ito, tandaan natin ito. Ayun. Tapos may sa mga pangmotor. Mga piyesa pangmotor. Ayun. Ayun, yung mga helmet. Wala ka na sapatos. Hindi na, isa na lang. Ang bilis mo naman eh. Ang bilis makaubos ng ano, sapatos, oh. Ito lang yung kanyang ano, oh. Oh. Oh, ganito. 200. 200 lang daw to. Oh. Wala na. Ayun na lang natira sa'yo. Eh, 200 din, oh. Ayun. Kabila.
Para saan to, bossing?
Transformer, boss.
Ah, transformer sa lahat, ano?
Oh.
Refrigerator, pwede, no? Sa lahat, oh.
Oo, pwede yan.
Para makabawas, oh.
Ginagamit ko sa ref yun eh.
Mm.
1,500 watts yan.
Oo. Ayan, oh.
Ganda na lang ito eh.
Vintage camera, oh, mga tag-isang daan lang.
Oh, magkano?
Tawaran nyo, ate. Eh, yan, papatawad yung mga yan.
50. 50.
Oh, 50 raw. Legit, legit naman, eh. Ayan, may mga relo din dito, ayun, mga relo.
O yan, may signal tayo. Baka wala kayong signal. Ito, malakas signal to. Yeah, malakas signal yan.
Naubos na yung mga Android phone mo, ano.
Napakalakas ang signal ni Kuya.
Ang dami nun, eh.
Kuya, tingnan mo yan, malakas ang signal. Yan, natahi na yan, yan, natahi na. Natahi na yan, yan, natahi na.
Tahi na, natahi, tahi.
Huwag kayong maalala yan, nagtahi na yan.
Ah, natahi na, natahi na raw, tahi.
Tingnan yung mic, natahi na talaga yan.
Pwede na. Ayan, 10 piso lang po yan.
Oh, pampana yan, ah.
Wala na sa Lazada, nasa karsada na.
Oo, tama ka, tama.
Bili na.
Wala na sa Lazada, nasa kalsada na.
Yeah, may gold na kuya.
10 piso lang yung bago.
Dito sa Burautan.
Yan, natahi na yan.
Wala na sa Lazada, nasa
Mananawa kayo ng mga latag dito, budget lang ang wala. O yan, oh, may pampana pa, oh.
Palabas na tira niyan.
Ha?
Palabas na bala niyan.
Palabas?
Oh, hindi mo matatanggal. Laki ng sima, oh.
Oh, laki, oo.
Nakalaki.
Oo.
Pang ano yan, pang mga malaking isda yan.
Oo. Mga pang ano, pang group, eh, ano, grouper, no? Kayo ito. Paano kaya benta niya rito? 500, oh, 500 daw yun. Ay, nisima niya, oh.
Isa lang ang bala. Pantuna yan.
Pantuna, pamalakihan. 500. Wala ko dun. Ito, itong panahon pa ng ano ito, eh.
Hindi ko na inabutan yan eh.
Bakit? Eh, anong year ka ba pinanganak?
86. Eh, nung panahon nun eh, hindi naman ako may maka-afford ng laruan eh.
<laughs> Ano ba? Pinanganak ka raw na may gintong kutsara nung araw, eh.
Wala. <laughs> Nung araw yun eh, gumabi.
Oo, oh, tumabi.
<laughs>
Oh, magkano ka ito sa ganito?
Eh, mura lang yan.
Oh, ayan, oh. Alam mo, nagbansag, eh.
Naghahanap ako ng sandalan ng cellphone. Oh. Ay, ng tablet. Ay, ay.
Tablet?
Oo. Dito nga kay Kuya, ano, baka meron.
Ah, tanong mo kay tatay.
Yung sandalan.
Yung para patungan niya.
Ah. Wala eh. Wala oh. Wala. Hey! Tay Kuching, meron ka bang sandalan ng tablet?
Kay tatay, tanong mo.
Wala. Dati, nung hindi ko siya hinahanap, andito lang. Oo, oh, wala.
Malulobat na ako eh.
Ayan na, sa mga latag dito, mga katropa.
Sige na, ayan na oh. 5% na 8% na lang ako.
Ayan, mga latag ni, ano. Ayan na lang ang latag ni Katropang Alan. Ayan.
Sige na, babush na.
Wala akong makita yung ano. Yung patungan. Ito sa kabila.
Balance yan. Wala to, pinabarya.
Word balance. Ayan, may mga pyesa-pyesa dito. May barflex pa. Philips. Ba, ayos yan ah. Lagay ng ano yan. Na
Bigyan mo na lang ang plastic.
paggagamitan.
Ito, 180, 120.
Ito, mura na yan. Oh.
120 kilo. Oo, ito. 70 lang kilo nito. Putukin. Hiniwalay ko lang. Pero sariwa yan.
Oo, oo. Ayun pa, ayun doon.
Oh, isda, isda, isda!
Yung katropa.
Oh, 30. Oh, sige, 20 na lang yan. 30 to. 50 lang. 20 na lang yan. 30 to. Plastic? Para mabili mo lang.
Doon sa pa, no? Sa Pokemon, eh,
300. 300 lang daw yan, oh, katropa, oh. Oy, sorry, sorry. Naman ako sa pogi.
Oh, 120 na lang. Wala nang 150.
Rubber shoes, 100 ang isa.
May ulam ka. Galing mo, pupunta ng trabaho. Baunan mo. Malamig na. Pwede mo ilagay rito. Papasaksak mo sa power bank. Maiinit na sa loob. Ilaw.
Ayan, oh, dinedemo na ni, ano, yung kabayan. Rubber shoes, 100 ang isa. Oh. Rubber shoes. Ayan, oh. Unang eksena, mga katropa. Time check. 9:12 na ang umaga. Umaga ng Sunday. Oh, bati ka na.
Ay na, shout out!
Bati ka na, oh.
Akin na yung
Oh. Hoy!
Ano? Eto, tingnan mo, napanood sa vlog ko kay Ate Marian.
Ano?
Pinuntahan agad nila.
Yeah. Ay, taga-Taguig ito eh. Oh, eh, taga-Taguig hindi pa. Oh, shoutout sa mga taga-Taguig ha. Oh. Oh, Taguig din ako. Oo. Santa Ana.
Taguig.
Hmm.
Ay, ano lang kami, San Miguel, Laguna.
Oh, nakikita ko ito, nakikita ko siya.
PM mo ako, nakikita mo ako.
Ah.
Nanguhuli ko.
Nanguhuli.
Ako kasi gusto ko pag may oras ako, araw-araw gusto ko mag-vlog.
Ayun na, napapanood yung vlog ko, ako si burnukzTV. Oh. Magko-comment ka para maisama ko sa shoutout yung mga pangalan nyo.
Kanina doon sa Buraot sa basurahan naman din.
Oh, ayan, oh, ayan. Oh, shoutout sa mga taga San Miguel ha. Kay Kapitan na ano, kay Kapitan ano, mag-ihaw tayo.
Thank you po. Arnold. Arnold Manderang.
Yung ano ba to?
Mga Mangderang Tamo.
Ah, Manderang Tamo.
Thank you po.
Okay.
Sige po, ma'am, marami pong
Mga serong
Ingat po.
salamat sa
Wala,
palaka.
inyo, ha.
pumasyal kayo ha.
Opo.
Mga serong palaka lang po kami dito.
Oh, ayan oh, si Bossing.
Yan. Hi, happy buying.
Oh.
Pick your choice.
Ayan oh.
So many lot of things here.
Ah. Mm.
O, di ba Adidas o kala?
Oo. Oy, pero legit yan Adidas.
Adidas, can be just one day, one
Legit yan. Shower out. Magkano hataw mo dyan? Shower out.
day use.
Ay, panay naman ang apo-apo. Ah, ayan, magkano yung ganyan?
1-5.
1.5.
Hanggang 1-2.
Yung pantulog niya, naabot hanggang ano, hanggang Marinduque. Ayun, abot to hanggang Marinduque tunog.
Or, you never
Ito sa Manila lang to.
Wonder room of
May mga headset na siya, oh. Yung mga merong ano, mga computers, oh. Ayan. Ayan, ano yan.
very good. Antique. Antique yan eh. Oh, di ba?
Yun, dito, dito.
Ito.
Wala talaga nga ako makita. Puro mga vintage yung ano, puro mga pandekorasyon. Mga lampara. O, ayan, sige. Eh, printer. Oh. Boss, magkano ito mo sa printer mo?
900 lang.
900 yung printer, no? Epson, ang tatak niya, oh.
390.
Oh, pag hindi nga kayo makuha ngayon, bukas, dito pa naman siya, no? Ayan, oh. 900 lang yan, ha? Epson printer. Oh, pwede pa siyang colored, no?
Color yan.
Ah, color talaga, oh. Ayan, oh. 900 lang yan, ha?
Yan.
Balikan nyo siya bukas. Nandun sa dulo.
Wala na natin yan eh. Wala na akong power bank eh. Naano ko sa inyo yung power bank. Wala akong power bank.
Oh, mukhang nagsasara ka na. Mukhang natitiklop ka na.
Tanghali na.
Tanghali na ba? Maaga pa, oh. 9:20. Maaga pa.
Kaya bili mo na yung helicopter ko.
Oh, wala na tayo paglalagyan yan, eh. Hinahanap ko yung sandalan ng tablet, eh.
Nabenta ko sayang, kulay pink.
Oo, tayo. Oo, yung pag ano, bumili kasi ako ng tablet ng hapon. Oo, lalagyan ko lang ng tablet. Wala pala. Sige, okay lang. Next time. Ngayon, may mga kalakal pa si Bossing. Oh, madami siya. Oh. Okay ha, thank you. Mga katropa, hanggang dito lang tayo ha. God bless and bye-bye. See you next. Folks.